Isang makulay na araw, mga bata! Ang liwanag ngayon ay hindi galing sa araw. Ito'y nagmumula sa alab ng ating lumang paniniwala. Halina't buksan ang kaban ng kalinangan. Pero teka lang, bago ang alamat, bago ang salaysay, isang palaisipan muna ang aking iiwan. Ako'y hindi humihinga, ngunit umaawit. Wala akong binti, ngunit naglalakbay. May katawan akong kumikilos sa pagitan ng bundok at ng dagat. Ano ako? Mga bata, ang inyong sagot ang magsisilbing susi sa isang kwentong hindi kayang bigkasin ng hangin. Isang kwentong itinago ng panahon at paniniwala. Tara na! Simulan na natin ang paglalakbay sa kwentong Luha ni Cagon. Noong unang panahon, namumuno sa kalikasan ang makapangyarihang si Bathala. Meron siyang kaisa-isang anak na ubod ng ganda sa isang mortal na babae na si Marihay, na naninirahan sa isang malayong bayan sa dagat ng kanluran. Ito ay si Cagon, na ang ibig sabihin ay marikit. Isang araw, sinabihan ni Bathala ang kanyang anak.
Cagon, anak ko, ika'y aking inaanyayahan sa aking kaharian sa mga kabundukang masagana at mapayapa.
Ang lugar na nasambit ay ang lalawigan ng Sawangan. Sa pagdating ni Cagon sa kaharian ni Bathala, nabighani sa kanyang angking ganda si Duros, ang pinuno ng hangin, at si Panginuron ang namumuno sa kaulapan. Bawat isa ay nagnanais na maging kabiyak ng puso ng dalaga. Si Duros ay mayabang na nagwika.
Si Cagon ay para sa akin at walang sino man ang makahahadlang sa aking pagnanais.
Si Panginuron sa malumanay na boses ay nagwika.
Hindi ko mapipilit ang kanyang damdamin. Ang pag-ibig ay kusang sumisibol.
Upang lutasin ang hidwaan, nagbigay ng hamon si Bathala.
Hanapin at dalhin sa akin ang bulawan na urig na matatagpuan sa kuweba ng Bulalakaw bago sumikat ang araw sa susunod na kabilugan ng buwan. Ang sinumang magtagumpay, siya ang magkakamit ng puso ng aking anak.
Sa pagpatak ng bagong yugto ng buwan, nagsimula ang mapanganib na paglalakbay. Si Panginuron, tangan ng busilak ng pag-ibig, ay humayo ng tahimik at taimtim. Samantalang si Duros, baon ng kasakiman, ay nagpakalat ng mga espiya upang makamit ang tagumpay sa pamamagitan ng pandaraya. Si Duros, sa mayabang na tono ay nagwika.
Walang silbi ang damdamin kung sa huli ako rin ang magwawagi, kapangyarihan ang mangingibabaw.
Sa gitna ng kagubatang binabalot ng misteryo, narating ni Duros ang kuweba ng Bulalakaw. Gamit ang kapangyarihang hangin, nilusob niya ang kuweba at nabalot ang nilalang ng gintong liwanag. Ang bulawan na urig, isang mahiwaga at makapangyarihang nilalang, pinaniniwalaang ito ay simbolo ng kasaganahan at tagumpay. Ang bulawan na urig ay nagbigay ng babala.
Hindi ako maaaring bihagin ng pusong marumi!
Samantala, si Duros ay pasigaw na nagsabi,
Ako ang nakahuli! Ako ang nararapat! Nilinlang ako!
Si Panginuron, sa gabay ng pagmamahal at mga sali ng alamat, marahang nakarating sa kuweba. Sa katahimikan ng gabi, lumapit sa kanya ang bulawan na urig na tila kusang nilapit sa liwanag ng kanyang puso. Dala ang nilalang, humarap si Panginuron kay Bathala at kay Cagon.
Subalit, hindi niya inaasahan ang malupit na pag-atake ni Duros. Puspos na galit, dala ang panabas niyang sandata. Sumugod siya at sumigaw. Kung hindi ko makukuha ang pag-ibig, walang magkakamit nito!
Nasugatan si Panginuron. Ngunit, bago bumaon ang katahimikan sa kanyang puso, nanatiling matatag ang kanyang tinig at mahinang nagwika.
Padaba akong Cagon, iyo ini ang simbolo ng pagpadangat ko sa imo.
Si Cagon, nananaghoy, ay nagsalita.
Panginuron, aking mahal.
Sa utos ni Bathala, si Duros ay nahuli at pinatawan ng parusang kamatayan. Samantalang si Cagon, dahil sa matinding pagdadalamhati, ay nagkasakit at nabigong pagalingin ng kahit na pinakamagaling na mananantigwar o balyan.
Sa kanyang pagpanaw, siya ay inilibing sa paanan ng libingan ni Panginuron, na sa kalaunan ay unti-unting umumbok at nagmistulang maliit na bundok na tinawag na Burol ng Buhawi. At sa libingan ni Cagon ay umagos ang isang bukal na naging ilog. Tinawag itong Ilog ng Kagungkungan, simbolo ng wagas na pag-ibig. Sa katahimikan ng mga gabi, sa agos ng ilog ng Kagungkungan, may mga bulong na tila panaghoy ng isang pusong iniwan. Mga patak ng ulan, mga luha ng isang pag-ibig na hindi nagtagumpay sa panahon. Si Cagon ang marikit at si Panginuron ang tapat. Dalawang kaluluwang pinag-isa sa damdamin, ngunit pinaghati ng tadhana. At ngayon, sa bawat banayad na pag-agos ng kanilang alaala ay dumadaloy sa ilog, hindi nawawala, hindi natatapos. Sabi ng matatanda, kung ang ilog ay umaapaw, iyon ay pagluha ni Cagon. Kapag banayad ang agos, ito'y bulong ng pag-ibig na di makalimot. Sa pagtatapos ng kwento, naaalala niyo ba ang palaisipan sa simula? Ako'y hindi humihinga, ngunit umaawit. Walang binti, ngunit nakapaglalakbay. Katawang kumikilos sa pagitan ng bundok at dagat. Ano ang inyong sagot? Tama! Ilog! Tulad ng ilog, ang buhay ay patuloy na umaagos. Puno ng pagsubok, pag-ibig at pag-asa. Laging tandaan, iwasan ang inggit at kasakiman. Ingatan at pangalagaan natin ang kalikasan. At higit sa lahat, ang tunay na pag-ibig ay hindi makasarili. Ito ay marunong magpakumbaba at handang magsakripisyo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Paalam!